Alam mo bang sa Tondo, Manila ay may food tripan ng pansit na sa halagang 5 to 10 pesos lang ay pwede mo nang palagyan ng sarsa ng dinuguan or sarsa ng mechado. At kung gusto mo namang humigop na mainit na sabaw ng bulalo o kaya naman ay kumain ng kanilang nagsasarapang mga lutong ulam, ay sigurado naman sa murang halaga lang ay mabubusog ka na dito. At dito lang yan sa 926 Elcano Market, Tondo, Manila, sa store ni Tatay Rolly B. At open nga pala sila dito ng 4:30 PM to 10:30 PM. O paano, interviewin naman natin si Tatay Rolly.
Ilang taon na po kayong nagtitinda dito?
Bali, 21 years na.
Bali, nakakaubos po kayo ng magkaano dito? Ilang kilong pansit po sa isang araw?
Sa ngayon, yung pansit namin na yan, bali 18 kilos.
8 kilos po yan. Bali, paano po ba ang ano niyan? Bali, pwede ka rin po magpalagay nito sa pansit?
Yung pansit kasi namin, yung may mga sarsa lang.
Ah.
Tulad ng dinuguan, mechado. Ito naman kasi alanganin kasi sobra naman kasi siya ng asim. Ganun kaya yung mga nilalagay namin dyan, ito pinaka ano to eh, common to eh. Yan.
Ito pong dinuguan.
Oh, dinuguan. Kung gusto mo naman, ito, ganyan.
Ito pong
Tapos kaldereta, minudo, depende sa
sa gusto mo pong ipalagay na ano. Bali, magkano po yan sa isang order?
10 piso lang bawat isang order.
Okay po.
May libre ng toppings yun.
May toppings na po yan. Sige ba. Pa-order nga po ako tayo ng isa tay. Subukan natin to. Anong flavor po to tay?
Ayan yung mechadong baka.
Sige po kuya. Ito po. Ito na yung order natin, no.
Ayan siya, oh. 10 piso ngayon, depende sa inyo tatoppings mo.
Tapos, ito na lang po. Yun. So, thank you po.
Siya.
Yun. Ito yung order natin na pansit. Tapos pinalagyan natin ng sarsa ng mechado. Ngayon, titikman natin yan guys. Halagang 10 pesos lang yan. At yun na nga mga kayo Pips, nandito nga tayo sa Elcano Market. Bali, Elcano Street tong kinakainan natin. Nandito tayo sa store ni Tatay Rolly B. At titikman natin yung kanilang pansit na nagkakahalaga lang ng 10 pesos. Tapos pwede mong palagyan ng kahit anong sarsa na magustuhan mo sa tinitinda nila. Saka mga kayo Pips, meron pala sila dito tinitinda mga ulam din. Nagkakahalaga lang ng 70 pesos at kung budget meal naman, pwede kang umorder ng 50 pesos. At kung gusto mo ng may rice, mag-add ka lang ng 10 pesos. Bale yung mga karne nila dito, fresh nilang kinukuha yon, walang frozen dito. Pagtapos ni tatay magtinda, dumidiretso siya dun sa may katayan para bumili ng mga fresh na karne. Kaya solid dito mga kay Pips, promise. Tatikman natin yan. Eto mga kay Pips, so pinalagyan ko nga pala to ng sauce ng mechado, itong pansit nila. Tikman natin. Sa pansit pa lang nila malasa na. Tapos sinamahan mo pa ng sarsa ng mechado, mas lalong sumarap. Ganun pala yung pansit. Sa murang halaga na to, hindi ka nalugi kasi masarap na yung makakain mo. At kung gusto mo pang humingi ng sabaw, meron sila dito. Only sabaw to ng bulalo. Ayan. Bale, tikman natin yung kanilang bulalo. Higupin na lang natin yung kanilang bulalo. Ito guys.
Oh. Yung lasa ng kanilang bulalo dito guys, malinamnam. Talagang yung hinahanap mong lasa ng bulalo, lalo-lalo na kung yung kakain ka dito ng with rice, swak na swak to, tapos budget meal pa. Ang sarap. Panalo. So, isang bite pa mga kayo-pips. At yun na nga mga kayo-pips, pag napadayo kayo dito sa Elcano Market, dayuhin nyo na tong store ni Tatay Rolly B. Promise ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Apakalinamnam ng kanilang mga foods at mura pa.